Makaraan nga ang 10 minuto ay handa na si Colton Salvador sa pagpa-interview kay Jazzlyn. Sa lilim ng punong mangga na di kalayuan sa rice field ay may mga bangkong upuang pahingahan. Doon sila mag-uusap ng dalagang journalist. Magkaharap silang naupo sa magkahiwalay na bangko. Gustong ireklamo ni Jazzlyn na siya ay hindi dapat naka-expose sa singaw ng mainit na araw. Kahit pa nga nasa lilim sila ay ayaw pa rin niyang maramdaman man lang ang init ng panahon. Kaya may hindi na niya isinatinig kay Colton Salvador ang personal na reklamo. Ayaw niyang masabing maarte ng lalaking kinaiinisan. Ang hindi maintindihan ni Jazzlyn, sa kanyang isip ay laging sumasalit ang larawan ni Colton noong ito ay sanggol pa. Ito na nga ba ang supladong lalaking i-interview niya? Ito ang cute na baby boy na walang saplot at kita ang bird. Miss Alvarez, sigaw ni Colton. Ha? Nagulat ang dalaga. Yes, Mr. Salvador. Nasaan ka ba? Kanina pa ako naghihintay sa pagtatanong mo. Para kang natutulala na napakalalim yata ng iniisip. Nagsasayang lang yata ako ng oras eh. Napahiya si Jazzlyn. Bakit ba nahuli siya ng lalaking ito sa sandali ng kanyang pagmumuni-muni? Nainsulto na tuloy siya ng suplado. I'm fine now. Sige, magsimula na tayo. Ang pagkapahiya ay pilit tinakpan ni Jazzlyn. Hindi siya dapat mag-apologize sa bruhong ito, naisip niya. Si Jazzlyn ay nakasuot ng gray blazer na may white cotton ball sa loob. Nakamaong pants siya at low-cut rubber shoes na kulay puti. Ang napansin ni Jazzlyn, parang inis hindi mapakali si Colton Salvador at panay ang sulyap sa kanyang pants. Siya naman ang pumuna sa lalaki. What's wrong? Isara mo yung zipper ng pants mo. Nakakailang, masagwa. Oh my gosh, napatingin si Jazzlyn sa kanyang pants. Bukas nga ang kanyang zipper na nasa front pa man din. Natanaw ni Colton ang kulay ng kanyang panty para siyang matutunaw sa hiya. Paano nangyaring nalimutan niyang isara ang napakamaselang bahagi ng kanyang kasuotan? Tumalikod agad siya kay Colton at madaling itinaas ang zipper. Noon niya natuklasan na bumigay pala ang zipper. Kusa na pala itong nasira. Nilabas niya ang blouse niya pero hindi sapat na takpan niyon ang bukas na zipper dahil may kaiklian ng blouse ang iyon. Pinawisan na niya siya. Si Colton naman ay nainip na. Kunot noong nagtanong ang lalaki. Miss Almerez, napakatagal ba ng pagsasara ng zipper? Uso ba talaga sa iyo ang mag-aksaya ng oras? I'm a very busy person, you know. Nagsiklab na rin ang galit ni Jazzlyn. Napaka-insensitive naman ang lalaking ito. At wala talagang galang makipag-usap sa babae. Mr. Colton Salvador, nagkataon pong nag-breakdown ng zipper ng pants ko. Maaari bang bigyan niyo ako ng 5 minuto to remedy the situation? Napabuntong hininga napailing si Colton. Napakapabaya naman ng babaeng ito. Hindi tiyak na okay ang pants bago sinuot. At pula pa ang panty. Yak, di ba alam ng babaeng ito na para sa aming mga guys, ang fascinating colors ng ladies' undies ay either black or white lamang.
Walang pag-asang ma-repair niya right away ang nasirang zipper. Kaya binatones na lang ni Jazzlyn ang suot niyang blazer sa gawing ibaba. At least ay natakpan ang nakabukas na harapan ng pants. Nagpakatatag siya. Pilit inalis ang pagkapahiya. Hindi dapat siya ma-intimidate sa supladong lalaking ito. Payapa siyang muling umupo sa bangkong nakaharap kay Colton Salvador. Okay, Mr. Salvador. First of all, gusto kong malaman ang personal data mo. Your full name, ilang taon ka na, may asawa ka na ba, taga saan, etc. Sinasabi ko na nga ba na napaka-boring ng interview ito eh. Can't you be more creative sa mga question mo, Miss Alvarez? Sumulak ang dugo ng dalagang journalist. Napaka-brutal mo namang pumintas, Mr. Colton Salvador. Bago pa lang ako nag-start ay nakahusga ka na. My God, nawala na ba ang sense of propriety mo? Napaka-ungentleman mo sa totoo lang. Napatuwid sa pagkakaupo si Colton. Imagine napintas na siya ng babaeng supposedly ay mag-i-interview sa kanya. Tinawag siyang ungentleman dahil lang naging prangka siya. Huminga ng malalim si Colton. Pinigil ang galit. Pero mabigat pa rin ang deklarasyon. I think we started badly. At dahil pareho tayong hindi natin gusto ang isa't isa, we better call this interview off. Personally, yan din ang gusto kong gawin, Mr. Colton Salvador. Ang kaso ay narito ako na professional basis, kaya ang dapat kalimutan natin ang personal na galit sa isa't isa and proceed with this damn interview, okay? Isa pang buntong hininga ang pinakawala ng gwapong lalaki. Sige, pero bilisan natin. Kung wala rin lang mahalagang tanong, hindi dapat tumagal ang usapang ito. Kahit parehong formal ang mga mukha ay nakatapos din ng interview ang dalawa. Napag-alaman ni Jazzlyn ang full name ng lalaki ay Colton Aristotle Gomez Salvador, binata, 24 na taon, 5 feet and 9 inches tall, ipinanganak sa Batangas sa isang middle class family na ang ina ay guro at ang ama ay inhinyero. Ang iba pang bahagi ng interview ay tumalakay sa mga paniniwala at pananaw sa buhay ng binata. Gayon din ang mga achievement nito sa larangan ng agriculture na naging daan para sa mga itatanghaling Agriculturist of the Year. Sa puntong tinatalakay na ang mga magulang ni Colton, napansin ni Jazzlyn na mas maraming nasabi ang binata tungkol sa magandang values ng ama. Pero sa ina nito, kay Tessie Salvador ay halos ayaw bumanggit ng binata. Can you elaborate on your mother? I mean, how was she as a public school teacher? Kumunot ang noo ni Colton. Miss Almirez, I don't think your readers would be interested with my mother. So, huwag mo na lang siyang isali dito, okay? Gusto niyang sabihin, bakit tungkol sa daddy mo, panay ang kwento mo? Hindi ka timbang tumatro sa parents mo. Hindi naman niya madiretso ang lalaki. Okay, one final thing. I need two photos of you. Ang isa ay ngayong matagumpay ka na at ang isa naman ay nung baby ka pa. Napatiwing na naman si Colton Salvador kay Jazzlyn nang may pagkairita. Bakit kailangan pang may litrato ko nung ako'y baby? I don't see the point.
Mr. Colton Salvador, yun ho ang hiniling ko sa lahat ng in-interview kong awardees. And they all oblige. Yun ho ang gusto ng aming editor for your information. What is the point? Gil pa rin tanong ni Colton. The point is gusto ng aming editor na ipakita ang then and now ng aming mga featured personalities. Pati ba naman ay nagko-questionin mo, Mr. Salvador? My God, where is politeness around here? Hindi natinag ang binata. Ang recent photo ko ay maaari mong balikan tomorrow, pero yung photo ko ng baby pa ako. Sorry, hindi kita mabibigyan. Pero Mr. Salvador, kailangan nga po iyon. Mapapahiya naman ako sa aming editor. Hindi ko na concern kung makitid ang utak ng editor, Miss Alvarez. Hanggang dito lang ang kaya kong i-grant. Kung ayaw nyo, edi huwag nyo na lang akong i-feature sa magazine nyo. Anyway, hindi naman ako interesado sa mga publicity or whatever you call it. Umusok yata ang bumbunan ni Jazzlyn sa matinding galit. Hanggang sa kanyang kotse ay nagmumura siya. Tarantadong mayabang na suplado. Makikita mo, gagantihan kita. Ikaw ang tanging lalaking uminsulto sa akin at di ko yun mapapalampas. Minsan pa ay naghinga siya ng sama ng loob sa kanyang mami. Napapailing si Dr. Almirez. Really? Ganun ka sa'yo si Colton Salvador. Makagalit sa magandang taong yun. Ewan ko sa kanya, mami. Bali ba ay Colton Aristotle ang kompleto na yung first name. Imagine Aristotle. Ang alam kong Aristotle ay isang napakamadalubhasang pilosopo ng nagdaang panahon. Hindi tulad ni Colton Aristotle na yun, nakultado yata ang utak. My gosh, bakit ba naging award ang ganong klaseng tao? Iha, baka naman deserving siya ng award bilang agriculturist. Hindi naman siya naging awardee bilang modelong tao, di ba? Sa bagay ho, magaling ang credentials niya. Marami talagang naka-accomplish bilang agriculturist. Saka dedicated daw sa trabaho ang wala. Pinaghintay pa nga ako ng 10 minutes. Dahil sayang daw ang time niya. See, may mabuting side din naman pala si Colton Salvador. Mami, grabe yung humiliation ang natanggap ko sa kanya. Hindi niya inunawa na ako in distress kaninang nasira ang zipper ng pants ko. Instead ho ay nainsulto niya ako. Takles ho ang bastos na lalaki yun. Ang sabi mo ay tumanggi pang magbigay ng baby photo ha. At ayaw pang mag-elaborate tungkol sa mother niya. Iba rin ha. Ay sinabi mo, mami, gustong gusto ko nang dagukan ng unggoy na yun. Paano yan? Hindi pala magbibigay ng baby photo. Masisira ang format ninyo ng editor mo. Nakakainis nga ho eh. Pero hindi naman siya pupwede sa akin. Iisahan ko siya, mami. Anak, baka naman lalong magalit sa'yo si Colton. Ayoko naman na may naiinis sa'yo. Leave it to me, mami. Ako na ho ang bahala. Basta't hindi ako pai-intimidate sa lalaki yun. Paano yan? Babalik ka pa sa Los Baños para makuha mo ang recent photo niya. Ipakukuha ko na lang ho siguro, mami. May runner naman ako sa office. Ayoko nang makaharap ang Colton Salvador na yun.
Alam mo, Jazzlyn, ako'y naiintriga sa Colton na yan. Gusto kong makita sa personal ang sanggol na kung ano paanak. How can a very cute baby like him ay naging ultra suplado na magbinata na? Gusto ko nga akong sumbatan eh. Sasabihin ko sana ako'y masyadong na-disappoint sa kanya. Napakalayo niya sa cute na sanggol na hinahangaan ko. Naku, mami, gusto ko pa ngang sabihin na nakita ko na ang bird niya nung baby siya. Gusto ko nga akong sumbatan eh. Sasabihin ko sana ako'y masyadong na-disappoint sa kanya. Napakalayo niya sa cute na sanggol na hinahangaan ko. Naku, mami, gusto ko pa ngang sabihin na nakita ko ng bird niya nung baby siya. Napatawa ang ina. Pilya ka talaga. Gusto mong lalong mapikon sa'yo si Colton. Tumingin sa oras ang pambisig ang butihing doktora. Ako'y kailangan na palang magpunta sa ospital. May paaanakin ako. Dito ka lang ba muna, Jazzlyn? Opo, mami. Magpapahinga lang ako, then I'll go back to work na rin. Nagkiss sa pisngi ng ina si Jazzlyn. Hinatid niya ito ng kaway hanggang sa tuluyan ng makalabas ng gate ang van ng doktorang ina. Nagbalik siya sa kanilang living room na naglalaro sa labi ng makahulugang ngisi. Kinuha niya ang album ng mga baby sa pinaanak ng kanyang mami. Madali niyang nahanap ang litrato ng sanggol na lalaking nakalitaw ang bird, na walang iba kundi si Colton Salvador. Ayaw mo magbigay ng baby photo mo? Well, it's alright with me. Mayroon namang ako magagamit eh. Cute na cute pa nga. Mukhang kapilyang hinalikan pa ni Jazzlyn ang bird ng sanggol sa larawan. Kasunod ay kinuha niya yun sa album at inilagay sa loob ng kanyang handbag. Nang araw ding iyon ay tinipa niya ang kanilang computer sa editorial office ang feature article niya tungkol kay Colton Salvador. Umiral ang kanyang pagka-professional. Magandang lumabas ang artikulong iyon. Ang sumunod na araw ay nakuha ng kanilang messenger ang larawang ipinangako ni Colton. Nang hapon din iyon ay kumpletong naisubmit niya sa kanilang editor ang artikulo. Napangiti ang babaeng editor nang makita ang dalawang litrato ni Colton Salvador. Gwapong-gwapo pala talaga ang Colton na to, Jazzlyn. At bilang baby naman, he is so cute. Hindi masabi ni Jazzlyn na lalong tumindi ang galit niya sa supladong binata. Hindi na niya idinitalye sa kanyang editor ang humiliation na tinanggap niya kay Colton Salvador nang interviewin niya ito. Napangiti na rin si Jazzlyn. A few days from now ay alam niya magkakaganti na siya kay Colton Salvador. Ang supladong binata ay makakatikim na ng humiliation na marahil ay di na ito malilimutan sa buong buhay. Lihim na nagpapasalamat si Jazzlyn dahil hindi nag-usisa ang kanyang editor tungkol sa source ng baby photo ni Colton. Kung nagkataong tinanong nito kung saan galing, tiyak na hindi siya makapagsisinungaling. Siguradong sasabihin niyang galing iyon sa album ng mami niya na ayaw magbigay ng baby photo ni Colton. Ganitong hindi nga nag-usisa ang editor niya, hindi siya maaakusahang nag-conceal ng vital information. Ang importante ay nakaganti ako kay Colton Salvador na yun. Maiinis siya, magagalit marahil pero hanggang doon lang ang magagawa niya. Totoo namang baby photo niya ang gagamitin namin. Ano ang masama doon? Ang masama ay kung di siyang sanggol na lalaking nakalitaw ang bird. That would be derogatory. Nakakasirang puri. At lilitaw ang panloloko na our parts. Nakumbinsi niya ang sariling legal ang gagawin niya.
No, hindi kailangang pigilin niya ang paglabas ng baby photo ng supladong binata. Bilang journalist, sinisiwalat lang naman niya sa kanilang readers ang realidad.